Pina-contempt ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa pamumuno ni Senador Ronald Bato dela Rosa si Police Staff Sergeant Renevic Rizaldo matapos hindi makumbinsi ang mga senador sa mga sagot nito sa ginagawang pagdinig tungkol sa kaso ng patayan sa Negros Oriental. Si Rizaldo ang itinuturo ni Wilfred Estiñoso na pulis na tumangging ipablatter ang bantang natanggap ng kanyang anak na si Juwin Estiñoso bago ito napaslang noong November 2022. Bago napaslang ay tumakbong konsehal ng Bayawan, Negros Oriental si Juwin Estiñoso. Sa pahayag ng itong si Wilfred Estiñoso, ibinahagi aniya sa kanya ni Juwin na sinabihan siya ni Rizaldo na guni-guni lang nito ang bantang kanya natatanggap kaya hindi pumayag ang pulis na ipablatter ang sumbong nito. Sa paulit-ulit na pagtatanong nila De La Rosa, Senador Ramon Bong Revilla Jr. at Senador Jinggoy Estrada, paulit-ulit din ang sagot ni Rizaldo na hindi niya matandaan na nagtungo sa tanggapan ng pulis si Juwin para magpa-blotter. Pinaalala naman ni Senador De La Rosa na dating naging hepe ng PNP ang tungkulin ng mga pulis sa taong bayan at ipinabasa pa ang nakatatak sa badge nito na Service, Honor and Justice. Iginiit ni Bato na wala siyang karapatan na isuot ang badge nito dahil sa paglabag sa tatlong katagang nabanggit. Napag-alaman naman sa Senado na dating naging police security ni Congressman Arnie Teves si Rizaldo. Dahil nga sa patuloy na pagtanggi ni Rizaldo na hindi niya matandaan na nagtungo si Juwin sa presinto para magpa-blotter, nagmosyon na si Senador Estrada na ipasite for contempt ang pulis na agad naman sinigundahan ni Revilla sa paniwalang nagsisinungaling ito. Agad naman na pinaboran ni Committee Chairman De La Rosa ang mosyon ni Estrada at ipinakontempt si Rizaldo na ngayon ay nakadetine na sa Senado.
Mr. Chair, I think as a member of your committee, I have to cite this policeman in contempt.
Mr. Chair, may I respectfully associate myself with the motion of Senator Jinggoy Estrada. Ilang beses natin tinanong si Rizaldo, and it seems like he's lying. No? At narito ang ating mga witnesses at nakikita natin na nagsisinungaling talaga siya at ang loyalty niya ay doon talaga sa kanyang amo at hindi sa kanyang uniforme.
Sa Police Staff Sergeant Renevic Rizaldo, the motion is approved. You are cited in contempt. So ordered.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.